Po, kapatid na Daniel, salamat po sa Diyos. Ang magtatanong po dito ay si Arthur Escaño Orea, 37 years old, miyembro po ng Assembly of God. Ito po ang kanyang katanungan, kapatid na Daniel.
Magandang oras po, Brother Eli. Di mo ba masama ang papalit-palit ng relihiyon?
Alam mo kapatid, ano? Kailanman hindi masama na magpalit ka ng relihiyon kung ang papalitan mong relihiyon mali papunta sa tama. Hindi masama mag-improve papunta sa tama eh. Si Pablo nagpalit ng relihiyon eh. Pakinggan mo sa 1:13 ng Galacia.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Hudyo ng higit kaysa marami sa aking mga kasinggulang sa aking mga kababayan. Palibhasa'y totoong masikap ako sa mga salit-saling sabi ng aking mga magulang. Ngunit nang magalingin ng Diyos na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, at ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya na ihayag ang kanyang anak sa akin upang siya'y aking ipangaral sa gitna ng mga Hentil, pagkarakay hindi ako sumangguni sa laman at sa dugo.
Ito, nagsasalita si Pablo nung nakaraan niyang relihiyon. Nabalitaan niyo ika kung ano ang aking relihiyon nung araw, na sa relihiyon ng mga Hudyo, kung ano aking ginagawa noon. Inuusig niya ang iglesia ng Diyos. Yung iglesyang itinatag ng unang siglo, inuusig niya, pinapapatay niya yung mga miyembro sa iglesia. Pati lalaki, pati babae, wala siyang kaawa-awa dahil nasa relihiyon siya ng mga Hudyo noon. Ngayon, pero dumating yung panahon, tinawag siya ng Panginoong Hesus. Sabi ng Panginoong Hesus sa kanya, Saulo, Saulo, bakit mo ko pinag-uusig? Sabi niya. Nagpakita sa kanya ang Panginoong Hesus sa isang tanghaling tapat. At nabulag pa nga siya ng 3 araw. Mula noon, nagbago siya. Tinawag siya ngayon sa Iglesia ng Diyos. Naging isa siyang apostol, si Pablo. Kaya siya nagpalit ng relihiyon. From the religion of the Jews, naging kaanib siya sa Iglesia ng Diyos. Naging apostol siya. Basahin natin ang 1:1 hanggang 2 ng unang Korinto, kapatid na Daniel.
Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid, sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal na kasama.
Kita mo, kapatid, si Pablo ay tinawag maging apostol, nagtuturo siya ngayon sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Kita mo, naging tagapagturo pa siya at apostol sa iglesia ng Diyos. Dati, nasa relihiyon siya ng mga Hudyo. Nagpalit siya ng relihiyon. Eh tayo, kung halimbawa, nakita mo, relihiyon mo mali, no? Ang masasabi ko sa'yo, kung ikaw ay lilipat sa mali, eh masama. Pero kung halimbawa, nasa mali ka, pupunta ka sa tama, eh walang masama ron. Kasi utos ng Diyos yun eh. Sa 16, 17, 18 ng Roma. Pakinggan mo.
Ngayon ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan, at kayo'y magsilayo sa kanila. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan, at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati, ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay.
Yung mga mandaraya, ang sabi ni Pablo sa mga Kristiyano, magsialis kayo sa kanila, magsilayo kayo sa kanila. Di aalis ka dun sa mali, kasi kung mali, dun ka pa rin. Panatismo na yon, fanaticism na yon. Sa Ingles, fanaticism. Pero ang sabi sa Biblia, pinamamanik ko sa inyo mga kapatid, tandaan nyo yung pinanggagalingan ng mga pagkakabahabahagi, katitisuran, laban sa aral na inyong napag-aralan at magsilayo kayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon na hindi naglilingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. Merong mga ministro, may mga relihiyon, pantiyan lang, iglesyang kanin. Para makakain lang kaya nagre-relihiyon. Eh, pagka ganun ang motibo mo sa pagre-relihiyon, para makinabang ka, eh, walang kwenta yon, hindi noble yon, hindi masasabing yun eh, dignified o may dignity doon na magre-relihiyon ka dahil makikinabang ka. Ang relihiyon kasi, sakripisyo. Sakripisyo ng ministro, sakripisyo ng miyembro para sumunod kay Kristo. Yun ang tunay na diwa ng relihiyon sa Biblia. Pero pag magre-relihiyon ka dahil makikinabang ka, eh mapapapunta ka sa mga mandaraya. Pagka ganun, dapat lumayas ka ron, sabi ng Biblia. Hindi masamang umalis ka sa mali eh. Basahin natin ang 2 Korinto 6:17.
Kaya nga, Magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin.
Umalis kayo sa kanila, sabi ng Diyos. Magsihiwalay kayo. Huwag kayong humipo sa kanilang mga bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin. Para matanggap natin ang tunay na Diyos, umalis tayo sa mali. Hindi kailanman masamang umalis sa relihiyong mali, mga kapatid. Yung sinasabi sa Katoliko, ay ako dito na ako nagising eh. Kung saan ako nagising, dito na lang ako. Mali yun. Mali yun. Lagay mo kahit saang spiritual, literal, incidental. Mali yun eh. Halimbawa, incidental. Nagising ka. Nasusunog ang bahay mo. Paninindiganan mo ba? Eh, dito ako nagising eh. Di, malitsyon ka sa loob. Di ba? O, yun namang material. Nagising ka. Meron kang muta, ang laki-laki. Eh, dito ako nagising. Biya mo yung muta dyan. Huwag ka nang magmumog. Nagising ka, may muta't may panis na laway. Mali yun. Spiritual, ganun din. Kung talagang nagising ka, mali naman pala yung kinalalagyan mo relihiyon. Lumayas ka, kapatid, kung gusto mong maging dapat. Tayo ba ay nagbubulag-bulagan o tayo ba ay nagbibingi-bingihan para huwag tayong magsuri ng relihiyon? Suriin na natin ngayon kung mali talaga ang relihiyon natin. Miski ang mga kaanib sa relihiyong ito, ang mga kaanib sa Ang Dating Daan, sinasabihan ko kayo, suriin nyo kung nasa tama na ba kayo talaga, sigurado na ba kayo? Kung mali pa, umalis ka, maghanap ka pa ng mas tama. At kung gusto nating maligtas at naniniwala tayong meron Diyos na pananagutan tayo, magsikilos tayo, magsigising tayo. Dahil ang sabi ng Biblia, ang siyang pumaparito'y hindi magluluwat. He that cometh will not tarry. Dadating siya. Kaya ngayon pa, maghanda na tayo mga kababayan. Ah? Kasi maraming tao, kontento na sa relihiyon nila eh. Basta may relihiyon, kahit mali, hindi ganun. Hindi ganun. Dapat sa relihiyon, ang kaluluwa pinag-uusapan, siguraduhin mo yung kinalalagyan mo. Kung hindi, lumayas ka, umalis ka dyan. Hindi masama yun, kapatid. Doon sa tinatanong mo, nasa doktrina ka ngayon, nakikinig ka. Kung sakaling mamatay ka, may kaligtasan ka ba? Alam mo, kapatid, ang pananalig ko, no? Wala akong alam na dinudoktrinahang namatay sa kasaysayan ng samahang ito. Kasi nasa Biblia yun eh. Sa Apokalipsis, Kapitulo 22, ganito ang ating mababasa.
2:11.
Ang liko ay bayaang magpakaliko pa, at ang marumi ay bayaang magpakarumi pa, at ang matuwid ay bayaang magpakatuwid pa, at ang banal ay bayaang magpakabanal pa. Narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kaniyang gawa.
Ang liko, bayaang magpakaliko. Ang banal, bayaang magpakabanal. Bibigyan ka ng Diyos ng panahon para magpakabanal, kapatid. Huwag mong isiping mamamatay ka. Ngayon, kung sakali namatay ka, meron kasing ganun eh. Meron kaming dinoktrinahang matanda, no? 97 anyos na yata. Kaya lang nung babautismuhan na, hindi na nabautismuhan kasi namatay na. Bago pa siya ilubog sa tubig, namatay na. Eh sabi ko, okay yun. Bakit? Eh kasi nakahanda naman siya talagang tanggapin eh. Kaya lang, dulot na lang katandaan, ano? Siguro, 97 anyos na eh. Eh, pinagpahinga na ng Diyos. Ganon. Ang Diyos naman ay hustisya eh. Alam niya kung tinatanggap mo, kung hindi eh. Eh, halimbawa, hindi ka pa tapos ng doktrina, namatay ka, kapatid. Eh, kung nasa puso mo talaga at sumasampalataya ka, may konsiderasyon ng Diyos. Sa paghuhukom kasi, merong gagamitin ng Diyos na awa. Basahin natin ang 2:13 ng Santiago.
Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom.
Paghukom, walang awa. Doon sa mga hindi nagpakita ng awa. Pero kung sa buhay mo, nakapagpakita ka ng awa sa mga tao, ang awa ay lumuluwalhati sa paghukom. Kakaawaan ka rin ng Diyos. Kaya yung awa, mahalagang mahalaga yung awa sa tao, yung marunong maawa sa kapwa. Malaking puhunan yun eh. Kaya kung halimbawa, nagpapadoktrina ka, eh, kapatid, naawa ang Diyos sa'yo, hindi ka niya kukuhanin basta. Iingatan ka niya hanggang maintindihan mo yung aral para matanggap mo o kaya itakwil mo kung ayaw mo. Doon ka mapapahamak. Pero huwag kang mag-alala, kapatid, naniniwala ako matatapos mo yung doktrina para makapagdesisyon ka kung tatanggapin mo o hindi. At samahan ka nawa ng Panginoon.
Brother Eli, maraming salamat po sa pagpapaliwanag.
Salamat sa Diyos.
Salamat po at lipat naman tayo kaagad sa Libmanan, Camarines Sur. Nandun si kapatid na Roland Antonio. Camarines Sur, come in please.
Opo, kapatid na Daniel, salamat po sa Diyos. At ang magtatanong po, kapatid na Daniel, si kapatid na Herminio Asanyon, 47 years old, isa po siyang Katoliko. Narito po.
Magandang gabi, Brother Eli.
Sa panahon ngayon na marami nang lumilitaw na mangangaral ng salita ng Diyos, paano po ba makikilala ang tunay o totoong halal ng Diyos o may karapatang na mangaral? Totoo po ba na ang banal na Papa ng pinakamataas na ama ng ating kaluluwa dito sa lupa ayon sa Biblia?
Ang ama ng kaluluwa, yung gumawa ng kaluluwa. Sino ba ang gumawa ng kaluluwa na ama ng kaluluwa? Basahin natin yung Ebreo, Kapitulo 12, versikulo 9.
Bukod dito, tayo'y nangagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan at sila'y ating iginagalang. Hindi ba lalong tayo'y pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay?
Ang ama ng mga espiritu ang dapat nating pagpasakupan. Ang tinutukoy ni Pablo na ama ng mga espiritu, yung ama sa langit. Walang ibang ama ng espiritu kundi ang ama sa langit. Siya ang gumawa ng mga espiritu. Siya rin ang gumawa ng kaluluwa. 2:7 ng Henesis.
At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang buhay.
Sino gumawa ng kaluluwa? Eh, ang ama sa langit. Meron pa bang tataas sa ama sa langit? Eh, yung ama na yun ang gumawa ng ating kaluluwa. Nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa. Hininga ng kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. Ang tao ay naging kaluluwang buhay. Sa Bicol, ang sabi diyan,
Ginibo nanggad nin Kagurangnan Dios ang tawo sa kabo-kabo nin daga, asin hinayupan sa dungo niya kan hangos nin kabuhayan. Asin ang tawo nagin buhay na kalag.
asin ang tao naging buhay na kalag. O, kita mo? Eh, sino gumawa ng kaluluwa? Ang Diyos. Yung maging kataas-taas ang ama ng ating kaluluwa ay ukol sa Diyos yun. Hindi sa Papa yun sa Roma at sa kahit kanino pa. Huwag kayong maniwala dyan. Ang ama ng mga espiritu, nasa kanyang kamay ang ating kaluluwa. Basahin natin ang Job 12:10.
Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao.
Oh, nasa kamay ng Diyos ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay, kasama tao ron, at ang hininga ng lahat ng mga tao. Kaya siya ang ating ama ng kaluluwa ay ang ama sa langit. Ngayon, dun sa una mong tanong, paano malalaman ngayon yung mangangaral na hinalal ng Diyos na may karapatang mangaral, eh ang dai-daing lumitaw? Madali lang namang malaman kung susunod ka sa Biblia, kapatid. Eh.
Kaya lang napaglululo ko yung iba, ayaw mo magbasa ng Biblia. Basahin natin ang Biblia, 7:17 ng Juan.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kaniyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili.
Makikilala ang turo, yung aral. Kung sa Diyos o kung nagsasalitang mula sa sarili. Yun ang paraan. Halimbawa, tinuro sa'yo, kailangan ang bata binyagan. Galing ba yun sa Biblia? Sa Biblia ba yung turo na yan? Nakasulat ba? Galing ba sa Diyos yan? Meron bang nakasulat sa salita ng Diyos na yung bata bibinyagan? May bininyagan bang bata si Kristo? Wala. Bakit? 5:13 ng Ebreo.
Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol.
Sanggol, walang karanasan, walang malay sa katwiran. Paano mo bibinyagan? At hindi kailangan binyagan ng sanggol. Bakit? Kaya raw binibinyagan ng bata kasi para wag daw pumunta sa limbo. Kasi pag ang bata raw hindi nabautismuhan, mapupunta dun sa limbus infantium. Dun daw mapupunta. Hindi raw makakapasok sa langit, mapupunta raw sa limbo. Kaya ang mga Pilipino, takot na takot na mapunta yung anak nilang mahal dun sa limbo, eh nangungutang ng pera para mapagpabinyag. Pag nagbinyag naman, may ninong, may ninang, may handaan, may piyesta. Ganun ang ginagawa kasi natatakot tayo mapunta sa limbo yung ating anak. Eh kamakailan, diniklara, wala eh kang limbo, hindi totoo yan. Madali lang naman maintindihan kahit miyembro eh. Maintindihan mo naman, nagsasalita ba siya sa sarili nila o galing ba sa salita ng Diyos? Para malaman mo kung ang isang aral ay totoo, dapat galing ba sa Diyos? Yung nangangaral, galing ba sa Diyos ang pinangangaral? Eh pag nangangaral, wala sa Biblia, hindi galing sa Diyos yun. Wala nga sa Biblia eh. Ang sabi ni Kristo, kapatid, pag ang mangangaral nagsasalita mula sa kanyang sarili, hindi totoo yun. Hindi galing sa Diyos yun, imbento lang yun, kapatid. O, tingnan natin. Sa Bibliang Katoliko ba, Brad Mel, meron bang milon?
Tignan po natin at ito po, mabilis po ang paglitaw ng computer dito. Yung salitang milon, sabi po ng computer dito, searching for milon in Bible version, Bibliang Katoliko. Mula Genesis hanggang Apokalipsis, sabi ng computer, result, one word or phrase found.
Ayun, nakakita siya ng milon sa Biblia. Bakit? Eh, totoo kasing may milon eh. Hindi ba? O, masarap nga yung pag nilagyan ng yelo eh, di ba? No? Yung milon, masarap inumin. O, basahin natin yung nakita ng talata sa Bibliang Katoliko na may milon.
Sino kaya ang makapagbibigay sa atin ng lamang kati Naalala natin ang isdang kinakain nating walang bayad sa Ehipto at ang mga pipino, mga milon, mga sibuyas at mga bawang.
Kita mo? Eh, talagang merong totoo yung nasa Biblia. May milon, may sibuyas, may bawang. Eh, pero purgatorio wala eh. Rosaryo wala rin. Wala yan sa Biblia. Sabi ng Panginoong Jesus, kung sino man, kagaya mo kapatid na Herminio, no? Nag-iibig gumawa ng kalooban ng Diyos, makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita mula sa aking sarili. Bakit? Tuloy natin.
Ang nagsasalita ng saganang kaniyang sarili, humahanap ng kaniyang sariling kaluwalhatian. Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian niyaong sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan.
Yung isinugo ng Diyos na mangangaral, hindi nagsasalita sa kanyang sarili lang. Kasi yung nagsasalita sa kanyang sarili, humahanap ng sarili niyang kaluwalhatian o glory. Pero ang humahanap ng kaluwalhatian ng Diyos na sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan. Ang totoo na mangangaral, yung nagsasalita, ang sinasabi, salita ng Diyos. Yun ang sugo, yung nagsasalita ng salita ng Diyos. Wala siyang sinasabing galing sa sarili. Basa sa 3:34 ng Juan.
Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos.
Ang sugo ng Diyos, nagsasalita ng salita ng Diyos. Kaya pag ang isang mangangaral nagtuturo, pansarili, hinahaluan yung Biblia ng sarili niya, hindi sugo yon. Kaya kung naghahanap kayo ng tunay na mangangaral, ang hahanapin nyo, yung ang itinuturo, hindi sa sarili galing. Walang kwenta kasi pag ang turo galing lang sa tao. Marcos 7:7.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Walang kabuluhan, nababaliwala ang relihiyon pag ang relihiyon mo may turong utos ng tao. Kaya kailangan ang relihiyon o ang mangangaral na nagtuturo para makilala mo yun sa Diyos, dapat lahat ng tinuturo niya galing sa Diyos, galing sa Biblia. May batayan sa Biblia. Eh, pag wala, eh, huwag ka na magrelihiyon. Baka sakaling maligtas ka pa. Yun ang sagot ko, kapatid na Herminio. Maraming salamat at magandang araw sa inyo diyang mga tagalibmanan.
Maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat po.
Salamat po. At sa General Santos City naman tayo, nandun si kapatid na Gil Salazar. Go ahead, General Santos City.
Magandang gabi po, kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Nandito po tayo sa General Santos City at kasama po natin si kapatid na Ariel Buhol, isa pong Katoliko.
Magandang gabi po, Brother Eli. Maraming salamat po pala sa Biblia na ibinigay nyo. Ang tanong ko po, sabi po sa Biblia, bawal po sumamba sa Diyos-Diyosan. Paano naman po yung mabubuting Katoliko na sumasamba sa Diyos-Diyosan na hindi alam na bawal pala yun dahil hindi nga sinasabi ng pare? Sila po ba'y maliligtas? At saan po galing ang Iglesia Katolika?
O kapatid, ano, yung sumasamba sa Diyos-Diyusan na sabi mo ay hindi alam dahil hindi sinasabi ng mga pare. Ang Diyos, nagbibigay siya ng pagkakataon sa tao. Bago ang tao ay mamatay, ang Diyos nagbibigay ng pagkakataon para makilala niya yung tama at saka yung mali. Ngayon, kung halimbawa, hindi mo alam na ganon, eh, ginagawa, eh, nadadaya ka ng mga nagtuturo sa'yo kasi hindi tinuturo sa'yo. Merong paraan ng Diyos para hatulan yung mga taong ganon. Gaya nung sinasabi ni Pablo sa Roma 2:13.
Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan na ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga hentil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili.
Yung palang mga tao na walang kautusan, hindi nakapakinig nung aral, kung gumagawa naman sila nung kabutihan, ay yung kabutihan na yon ang magiging konsiderasyon ng Diyos sa kanila sa araw ng paghatol. Kahit hindi mo alam yung kautusan, kung ginagawa mo naman yung bagay ng kautusan, ay yun ang magiging batayan ng paghatol ng Diyos sa'yo. Halimbawa, nadaya ka lang, titingnan ng Diyos yung mga gawang iba na hindi ka nadaya. Kaya lang, ang Diyos ay hindi papayag na habang panahon madaya ang mga tao. Magbibigay siya ng paraan para ang tao makarealize na mali yung ginagawa niya. Kaya lang, merong mga tao na kahit mali na, tuloy-tuloy pa rin sa mali. Eh pag alam mong mali na, saka tuloy-tuloy mo pa rin, eh hindi ka na talaga magkakaroon ng pag-asa. Yun ang sinasabi sa 2:11 ng ikalawang Tesalonika.
Dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan.
Merong mga tao na Ang lugod kalikuan, ayaw nila ng totoo, mas gusto nila yung mali. Kaya ipapadala ang wika sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian para magsipaniwala na sila talaga sa kasinungalingan at mahatulan silang lahat na ayaw sumampalataya sa katotohanan kundi nalulugod sa kalikuan. Dalawang klase yan. Meron tao, kilala niya na yung tama, ayaw niyang umalis sa mali. Meron naman tao, nasa mali, hindi niya lang alam mali siya, nadadaya siya, kagaya ng sinasabi mo, hahatulan naman sila ng Diyos sa kanilang gawa. Sana naunawaan mo, kapatid na Ariel.
Maraming salamat po, Brother Eli.